Sa mundong mabilis ang takbo, kung saan ang koneksyon ay maaaring magsimula sa isang pindot at magtapos sa isang tahimik na pananahimik, iilan na lamang ang tunay na nauunawaan ang kahulugan ng pagkawala at ang puwersang dala nito. Hindi lahat ng pagkawala ay masama. Minsan ito ang tanging paraan para maunawaan ng isang tao ang tunay mong halaga. Ngunit para mangyari ito, hindi sapat ang basta na lang mawala. Kailangan mong umalis na may layunin, may dignidad, at higit sa lahat, may katahimikang hindi naghihingi ng atensyon, kundi nagbibigay ng dahilan para hanapin ka. Sa pagnanais nating mamiss tayo ng taong gusto natin, madaling mahulog sa bitag ng desperasyon, text ng text, paramdam ng paramdam, mga pahudyat na ikaw ay nandyan pa rin nag-aabang. Pero sa pananaw ng Stoicismo, ang pagnanais na kontrolin ang damdamin ng iba ay isang ilusyong walang patutunguhan. Ang tanging kaya mong kontrolin ay ang sarili mong kilos, asal, at kung paano ka umaalis sa buhay ng isang tao hindi para saktan, kundi para iwan ang marka ng iyong presensya sa katahimikan. Ang pagiging namimiss ay hindi bunga ng paulit-ulit na presensya, kundi ng kalidad ng katahimikang naiwan mo. Kapag marunong kang lumayo na may dangal, nagiging mas malakas ang alingawngaw ng iyong pagkawala kaysa sa ingay ng presensya mong paulit-ulit. Kaya bago mo hangaring mamiss ka ng isang tao, itanong mo muna sa sarili mo. Anong uri ng alaala ang gusto mong iwan? Anong damdamin ang gusto mong manatili kapag wala ka na sa paningin nila? Sa panahong maraming naghahabol, ang marunong umatras na may lalim ay siya ring hindi malilimutan. Narito ang 7 bagay, hindi para manipulahin ang damdamin ng taong gusto mo, kundi upang maitayo mo ang sarili mong halaga sa paraang kahit hindi ka na nila makita, mararamdaman pa rin nila ang bigat ng iyong pagkawala. Hindi ito para lang mamiss ka, ito ay para ipaalala sa kanila na minsan naroon ka at hindi basta-basta muling mahahanap ang tulad mo. Bago ang lahat, muli kaibigan, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at mabago ang pananaw mo sa buhay. Maraming salamat. Simulan na natin. Number 1. Lumayo ng walang galit, umalis ng may kapayapaan. Sa bawat koneksyong nabubuo, laging may posibilidad ng pagkawala. At sa pagkawala, naroon ang tanong, iiwan mo ba silang may sugat o iiwan mo silang may tanong? Sapagkat may dalawang uri ng paglisan. Ang isa ay naglalakad palayo na may pasaning hinanakit at ang isa ay tahimik na umaalis. Ngunit ang katahimikan niya ay mas malakas pa sa daan-daang salita. Kung nais mong mamiss ka ng isang tao, ang unang hakbang ay hindi ang pagpaparamdam. Hindi ito tungkol sa atensyon, sa paalala, o sa pabigla-biglang pagkawala para lang maghabol sila.
Sa halip, ito'y tungkol sa uri ng pag-alis na hindi makikita bilang galit, kundi bilang pagtanggap. Isang uri ng katahimikan na hindi malamig, kundi mapayapa, hindi nagpaparusa, kundi nagpapalaya. Ang stoicismo ay nagtuturo sa buhay, ang tanging tunay na pag-aari natin ay ang ating reaksyon sa mga bagay. Hindi natin hawak kung ano ang mararamdaman ng iba sa pagkawala natin. Pero hawak natin kung paanong aalis tayo, kung may hinanakit ba o may dignidad. Kapag lumayo ka na may galit, nagiging madali kang kalimutan. Nagiging isa ka na lang sa maraming nagalit, nagdamdam at nang iwan. Pero kapag lumayo ka na may katahimikan at pag-unawa, nagiiwan ka ng puwang na mahirap punan. Nagiiwan ka ng damdaming hindi basta-basta maipapangalan. Dahil sa totoo lang, ang taong nilalayuan mo ng may respeto ay mas magtataka kung bakit hindi ka galit, bakit wala kang sinabi, bakit bigla ka na lang naging payapa sa gitna ng pagkalito. At di tulad ng galit na madaling ipaliwanag, ang katahimikan mo ay magiging palaisipan. Isa itong uri ng pagkawala na hindi madaling tanggapin dahil hindi ito nagtapos sa gulo, nagtapos ito sa katahimikan at doon nagsimula ang echo ng iyong presensya. Ang lakas ay hindi laging nasa paglalaban. Minsan ito ay nasa marahang pag-atras na walang paninisi, walang paliwanag at walang dramatikong pagwawakas. Sapagkat ang taong marunong lumisan ng may kababaang loob ay siyang hindi kailanman lubos na mawawala. Sa bawat tahimik mong hakbang palayo, may iniwan kang presensyang hindi nila mabubura at sa bawat araw na lumilipas na wala ka, doon nila mararamdaman ang tunay mong bigat, hindi dahil pinilit mong iparamdam, kundi dahil pinili mong magpatahimik. Dahil minsan ang katahimikan ay hindi kawalan kundi mensaheng hindi kayang tumbasan ng salita. Number 2. Huwag mong ipaglaban ang presensya mo, pagyamanin mo ang kawalan mo. Sa oras na lumayo ka, isang bagong tungkulin ang sisibol, hindi para habulin ang pansin nila, kundi para buuin ang sarili mong mundo. Maraming nagkakamali sa paniniwalang para mamiss ka ng isang tao, kailangan mong magpaalala. Mag-post ng mga larawang masaya ka, magparamdam ng "I'm doing better without you," o magpakita ng mga pahiwatig na ikaw ay umaangat. Ngunit sa totoo lang, ang ganitong kilos ay sigaw ng kawalang katiyakan. Isa itong paraan ng pagbawi ng pansin, hindi ng respeto. Ang stoicismo ay nagtuturo ng isang mahigpit ngunit mapagpalayang aral: ang hindi mo kontrolado ay hindi mo dapat alalahanin. At isa sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin ay kung mamimiss ka ba ng isang tao. Ngunit ang kaya mong kontrolin ay ang kalidad ng iyong katahimikan. Ang lalim ng mundo mong wala sila.
At ang direksyon ng sarili mong pag-angat, hindi bilang panunumbat kundi bilang pag-unlad. Huwag mong ipaglaban ang pwesto mo sa buhay nila. Sa halip, gawin mong imposibleng mapunan ng iba ang kawalan mo. Hindi sa pagiging espesyal, kundi sa pagiging buo. Ang isang taong may sariling daigdig, sariling layunin, sariling kapayapaan, ay ang taong hindi madaling mapalitan. Sapagkat ang kawalan niya ay hindi lang simpleng puwang, kundi isang tanong. Paanong ang isang taong ganyan, bigla na lang nawala? Ang iyong pagkawala ay hindi dapat paghihiganti. Dapat itong maging anyo ng muling pagbuo. Ibalik mo ang sarili mong enerhiya sa mga bagay na totoo. Pag-aaral, kalusugan, relasyon sa pamilya, mga layunin mo noon na natabunan ng damdamin. Sapagkat ang isang pusong abala sa paglinang ng sarili ay hindi na kailangang sumigaw para mapansin ang katahimikang iyon, ay lumalalim. At sa lalim nito, unti-unting bumabalik ang alaala mo sa isip ng taong minsang naging bahagi ng iyong mundo. Dahil ang pinakamalalim na anyo ng pangungulila ay hindi galing sa ingay ng pagkawala, kundi sa katahimikang biglang nagparamdam na may nawala at hindi na basta-basta maibabalik. At habang pinagyayaman mo ang katahimikan ng iyong kawalan, mas lalo kang nagiging buo at mas lalo silang napapaisip, paano ko siya nawala at bakit parang ako ang naiwan? Number 3, maging alaala na mahirap palitan, hindi tao na madaling balikan. Ang pagkagusto ng isang tao ay madalas na nababalutan ng ilusyon ng pag-asa, ng pangarap, ng baka sakaling bumalik siya. Ngunit kung nais mong mamiss ka, kailangan mong baguhin ang tanong. Hindi na ito tungkol sa pagbabalik. Hindi ito tungkol sa kung kailan ka muling papansinin. Ang tanong ay ito, kapag nawala ka, ano ang naiwan? Maraming tao ang umaalis pero hindi nag-iiwan ng alaala. Marami ang nawawala pero hindi pinaghahanap. Bakit? Dahil sa kabila ng kanilang presensya noon, wala silang iniwang kabuuan na tatatak. Ang mga salita nila ay mabilis limutin. Ang ugali nila ay madaling palitan. Ang dating init ay unti-unting lumamig sa dami ng ingay at drama. Ngunit ang isang taong naging alaala, hindi dahil sa gimmick o paghabol, kundi dahil sa lalim ng presensya niya, ay hindi basta-basta nakakalimutan. Hindi mo kailangan maging perpekto, pero kailangan mong maging totoo, maging buo, maging uri ng taong kapag nawala, hindi mapalitan ng kahit sinong darating. Ang stoic na pananaw ay malinaw, ang tunay na halaga ay hindi kailanman galing sa opinyon ng iba, kundi sa kung paano mo nabuo ang sarili mong pagkatao sa gitna ng panandaliang mundo.
Ang alaala mo ay magiging makapangyarihan lamang kung ikaw mismo ay naging makapangyarihan sa katahimikan, hindi sa kung gaano karami ang sinabi mo, kundi sa kung paano ka nagpakita ng lalim ng walang pangangailangan. Maging alaala ka ng pagiging mapayapa sa gitna ng ingay nila. Maging paalala ka ng isang yakap na hindi nanumbat. Maging larawan ka ng isang matang hindi nanghusga kundi nakaintindi. Maging tahimik na alaala ng kabutihang hindi humingi ng kapalit at pagmamalasakit na hindi ipinagpilitan. Hindi mo kailangang sumigaw para maalala. Ang mga alaala kasing binuo sa katahimikan ay siyang bumabalik tuwing gabi kapag ang lahat ay tahimik na at wala nang kailangang ipaliwanag. At sa oras na maramdaman nila ang pagkakaiba mo sa iba, sa paraan ng pakikitungo mo, sa lalim ng iyong pangunawa, sa klase ng presensyang inalay mo, nang walang hinihingi, doon sila magsisimulang maghanap. At sa paghahanap nilang iyon, mapagtatanto nila na ang mga taong tulad mo ay hindi basta dumarating at hindi basta binabalikan. Dahil hindi ka lang naging bahagi ng nakaraan nila, naging sukatan ka ng lalim. At ang ganitong uri ng alaala, kapag naitanim mo sa puso nila, ay hindi basta nawawala. Kahit ilang taon ang lumipas, kahit ilang tao ang dumaan, may bahagi sa kanila na tatahimik kapag naalala ka. At sa katahimikang iyon, doon ka nila muling mararamdaman. Number 4. Huwag mong iparamdam na kailangan mo sila. Iparamdam mong pinili mo sila pero kaya mong mabuhay nang wala sila. Isa ito sa mga pinakamasakit ngunit pinakamatatag na prinsipyo ng ugnayan. Ang taong pinipilit manatili ay madaling takasan, ngunit ang taong kayang mabuhay mag-isa, ngunit pinili kang mahalin ay hindi kailanman madaling kalimutan. Madalas, kapag gusto natin ang isang tao, sumusobra tayo sa pagpaparamdam. Sa sobrang kagustuhan natin na mapansin, mahalin, o mapanumbalik ang koneksyon, ang kilos natin ay nagiging isang uri ng pagmamakaawa. Nagmumula ito sa takot na baka hindi tayo sapat, baka hindi na tayo maalala, baka tuluyan na tayong iwan. Ngunit sa mata ng isang Stoic, walang dangal ang pagmamahal na sinisikil, walang halaga ang presensyang pilit, dahil ang tunay na koneksyon ay dapat kusang loob, hindi hinihila, hindi ipinaglalaban sa pamamagitan ng kawalan ng sariling halaga. Kung nais mong mamiss ka, kailangang maramdaman ng taong iyon na hindi mo sila kailangan upang maging buo, ngunit sa kabila ng iyong kabuuan, pinili mong mahalin sila. Pinili mong iparamdam ang presensya mo, pinili mong mag-alay, makinig, umunawa. At ngayon na wala ka na, ang bigat ng pagkawala ay hindi dahil sa naging dependent ka, kundi dahil bihira ang taong kayang magmahal ng malaya at may hangganan. Isang araw marirealize nila, Hindi pala niya ako kailangan, pinili lang niya akong pahalagahan at sa dami ng kaya niyang piliin, ako ang pinili niya. Pero ngayon, wala na siya. At sa sandaling iyon, magsisimula ang pananabik, ang unti-unting pagkilala sa lalim ng iyong pag-ibig. At ang pangungulila, hindi lang sa kung sino ka noon, kundi sa kung gaano kakaiba ang uri ng pagmamahal na binigay mo, mapayapa, buo, at hindi nakatali sa pangangailangan. Ang ganitong pagmamahal ay hindi nakakadena, hindi ito mapilit, hindi ito madramang humihingi ng atensyon. Ito ay tulad ng tubig, tahimik, ngunit mahalaga. Maaaring hindi nila ito pinansin habang nariyan ka, ngunit sa sandaling mawala ka, doon nila mapagtatanto kung gaano sila nauuhaw. At ikaw, hindi mo kailangang lumingon. Ang ginagawa mo ay hindi para mapansin, kundi para manatiling totoo sa sarili. Dahil sa huli, ang tunay na halaga ay hindi kailanman nanggagaling sa kung sino ang pinili mong habulin, kundi sa kung paano mo pinatunayan na kaya mong magmahal nang hindi nawawala ang sarili mo. At kapag napatunayan mong kaya mong mabuhay nang wala sila, habang nanatili kang mabuti, mapagkumbaba, at totoo, doon ka nila pinakamamimiss, hindi bilang isang dating kasama, kundi bilang isang taong bihira, isang taong kayang magmahal at magparaya nang hindi kailanman naging alipin ng damdamin. Number 5, manatiling tahimik. Habang nilalamon ka ng pagnanais na magparamdam, may mga gabi na para kang nilulunod ng sarili mong damdamin. Sa bawat tibok ng puso mo, may bumubulong. Kamustahin mo siya. Iparamdam mong nandito ka pa, baka sakaling bumalik. At sa gitna ng katahimikan ng iyong paligid, ang pinakamalakas na tunog ay ang pagnanasa mong muling mapansin. Ngunit sa pananaw ng mga Stoic, ang pagnanais ay isang anyo ng pagkakadena. Kapag pinangibabaw mo ang damdamin kaysa sa disiplina, unti-unti kang nawawala sa sarili mong landas. Kaya't ang tunay na lakas ay makikita hindi sa kung gaano kakaraming beses nagparamdam, kundi sa kung ilang beses mong piniling huwag. Ang pagnanais na mamiss ka ay isang bitag kapag hindi mo ito kayang tiisin sa katahimikan. Dahil sa tuwing magpaparamdam ka sa sandaling mahina ka, ipinapaalala mo sa kanila na nariyan ka pa rin. Madaling mapagod sa iyo ang isang taong alam laging andyan ka. Pero ang isang taong biglang hindi na sigurado kung nasaan ka, kung kamusta ka, kung iniisip mo pa sila, iyon ang simula ng pag-iisip. Iyon ang simula ng pangungulila. Mahirap ang katahimikan kapag ang puso mo'y umaapaw sa gustong sabihin. Pero ang disiplina ng damdamin ay isang anyo ng dangal. Kapag pinili mong hindi magparamdam sa kabila ng matinding kagustuhan, pinipili mong manatili sa panig ng iyong halaga.
Hindi dahil nagpapakipot ka, kundi dahil nauunawaan mong ang presensyang ibinibigay ng paulit-ulit ay nawawala ng bigat. Ang tunay na presensya ay dapat ginugunita, hindi inaabuso. At ang katahimikan, kapag piniling isabuhay, ay nagiging simbolo ng paninindigan. Kung ikaw ay naghintay, ngunit piniling manahimik, iyon ay hindi kahinaan. Iyon ay katapangan. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng emosyon, kundi taglay nitong damdamin na pinili mong huwag isabog sa paraang wala sa lugar. Iyan ang sining ng pagkilos sa ilalim ng sariling kontrol. At sa pagdaan ng mga araw sa gitna ng mga tanong na hindi mo sinagot, mga mensaheng hindi mo ipinadala, mga pagparamdam na pinili mong hindi gawin, unti-unti nilang mararamdaman ang puwang, hindi dahil gusto mong mapansin, kundi dahil napansin nilang hindi ka na nagpapaalala. Ang taong marunong tumahimik sa gitna ng pagnanasa ay isang taong hindi madaling kalimutan. Dahil habang ang iba ay nagmamadaling maghabol, ikaw ay nanatili. At sa pananatiling iyon, naging tanong ka. Isang tanong na paulit-ulit nilang itatanong sa sarili nila, bakit hindi siya nagparamdam? At sa bawat tanong, doon ka muling bumabalik. Mas malalim, mas mabigat, mas hindi nila maipaliwanag. Number 6. Iwasan mo siyang parang hindi ka nasasaktan. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil may paninindigan ka. Ang pinakamalakas na uri ng pagkawala ay hindi laging dumadaan sa drama, sigawan o biglaang pagputol ng koneksyon. Minsan, ito'y dumarating sa anyo ng tahimik na paglayo ng hindi pagpaparamdam kahit na gustong-gusto mo pa, ng pag-iwas, hindi dahil galit ka, kundi dahil pinili mong igalang ang sarili mong damdamin. Mahirap umiwas sa taong mahal mo, lalo na kung parte na siya ng iyong pang-araw-araw ng mga alaala, gawi at plano. At mas lalong mahirap kapag ang damdamin mo ay nananatiling buhay, tumitibok, umaasa. Pero kung nais mong mamiss ka, kailangan mong huminto sa pagiging available. Kailangan mong ipaalala sa kanila, hindi sa salita kundi sa kilos na hindi habang buhay ay nariyan ka, lalo na kung hindi ka pinahahalagahan. Sa pilosopiyang Stoic, mahalaga ang self-command, ang kakayahang pigilan ang sarili kahit lumuluha na ang kalooban. Dahil kung susundin mo lagi ang bugso ng damdamin, magiging alipin ka ng sarili mong kahinaan. Ngunit kung matututo kang kumilos sa gabay ng rason at dignidad, ikaw ay lalayo sa pagkawasak at lalapit sa katahimikan ng isang buo at matatag na pagkatao. Kaya kapag nakita mo siya o nakasalubong mo sa social media at ramdam mo ang bigat ng damdamin, panatilihin mong magaan ang kilos mo. Hindi mo kailangang magpanggap na masaya. Ang kailangan mo lang ay huwag ibagsak ang sarili mong halaga sa lupa ng pangangailangan.
Kung siya man ang unang kumindat, ngumiti o nagtanong, maging mahinahon, maging magalang. Ngunit huwag kang babalik sa pagiging abot kamay, dahil ang pagiging accessible mo palagi ay nagpapababa sa halaga ng presensya mo. Ang tunay na dahilan kung bakit nai-inspire ang tao sa mga lumalayo ng tahimik ay hindi dahil malupit sila, kundi dahil ipinapakita nila ang gilas ng isang pusong marunong pumili ng sarili. At sa oras na maramdaman ng taong iyon na wala ka na sa paligid, na hindi ka na tulad ng dati na agad sumasagot, agad lumilingon, agad nagpaparamdam, doon nagsisimula ang tanong, bakit bigla siyang umiwas? Bakit parang hindi na siya nagmamadaling mapalapit? At sa bawat araw na pinipili mong umiwas nang may kababaang loob, hindi para magtampo kundi para gumaling, doon sila nagsisimulang makaramdam ng pangungulila. Dahil hindi mo sila iniwan sa galit, iniwan mo sila sa gitna ng katahimikang puno ng pag-unawa, ngunit may malinaw na hangganan. At ang ganitong uri ng pag-iwas ay hindi mapaglaro. Isa itong anyo ng pagsasara ng pinto, hindi para tuluyang mawala, kundi para ipakita na ang pagbabalik ay hindi laging bukas sa sino mang hindi marunong pumasok ng may respeto. Hindi mo kailangang ipakitang masaya ka agad. Hindi mo kailangang i-post sa social media ang bagong gupit, bagong gym, bagong biyahe. Ang kailangan mo lang ay ang paninindigan, ang uri ng kilos na tahimik, pero may bigat, hindi mapagpahiwatig, pero may kahulugan at higit sa lahat, hindi nakasandal sa pag-asa, kundi nakatindig sa sariling halaga. Kapag ikaw ay umiwas ng may respeto, nagiging alaala ka ng isang taong hindi nakipaglaro, ngunit naging totoo hanggang sa dulo. At sa mundong puno ng paandar, pahype at pansamantalang koneksyon, ang isang taong marunong umiwas ng may dangal ay hindi nakakalimutan. Dahil ang pagkawala niya ay hindi sugat, kundi aral. At ang presensya niya, kahit wala na, ay bumabalik sa isipan hindi dahil nagpapaalala, kundi dahil minsan siyang hindi pinansin at hindi na muling bumalik. Number 7. Maging mas mabuti. Hindi para patunayan ang sarili, kundi para talagang magbago. Ang tunay na intensyon ng pag-alis ay hindi upang ipamukha kung sino ang nawala sa kanila, kundi upang ipaalala sa sarili kung sino ka bago mo sila minahal at kung sino ka pa pwedeng maging pagkatapos nilang hindi ka pinili. Maraming tao ang umaalis na may layuning patunayan ang kanilang sarili. Makikita rin niya ang worth ko. Pag nakita niya akong masaya, babalik siya.
Ngunit ang ganitong pag-unlad ay mababaw. Isa itong sayaw ng ego, hindi ng tunay na paglago. Dahil ang pagbabago na nakasandal sa pagbabalik ng isang tao ay delikado, kapag hindi sila bumalik, babalik ka rin sa pagkawasak. Ngunit ang pagbabago na ginugol mo para sa sarili mong kapayapaan, para sa sarili mong pangarap, para sa katahimikan ng iyong loob, iyon ang uri ng pagbabago na hindi na maibabalik sa dati. At sa ganitong pagbabago, kahit sila pa ang bumalik, ikaw na ang hindi siguradong tatanggap. Sapagkat napagtanto mo na ang halaga mo ay hindi kailanman dapat sinusukat sa kung sino ang pinili kang mahalin, kundi sa kung paano mo minahal ang sarili mo nang hindi nagiging makasarili. Ang Stoic ay hindi nagpapabago ng sarili para patunayan ang kahit ano. Hindi siya nagiging mas mabuti upang mapansin. Siya ay nagiging mas mabuti dahil ito ang tama, dahil ito ang matibay, dahil ito ang makatao. At sa ganitong prinsipyo, ang bawat hakbang mong palayo ay hindi lang lumalayo sa kanila. Lumalapit ka sa mas malalim na anyo ng sarili mong pagkatao. Kaya't huwag kang magmadaling ipakita ang pagbabago mo. Huwag mong isigaw sa mundo na masaya ka na, malakas ka na, naka-move on ka na. Dahil ang tunay na pagbabago ay hindi nangangailangan ng tagasaksi. Ang mga bulaklak ay hindi sumisigaw habang namumukadkad. Tahimik silang sumisibol, ngunit nag-iiwan ng halimuyak na hindi mo kayang hindi mapansin. At isang araw, hindi mo alam kung kailan, kung saan, o paano maaabot sila ng balita. Tahimik mong tagumpay, tahimik mong pag-angat, tahimik mong pag-usbong. Hindi mo kailangang sila mismo ang makakita, pero mararamdaman nila ang puwang. Hindi ka na tulad ng dati. At marahil doon nila maalala ang lahat ng hindi nila pinansin. Ang kabaitan mo, ang pangunawa mo, ang presensya mong hindi naghingi ng kapalit. Doon, sa katahimikan ng iyong tagumpay, mararamdaman nila ang bigat ng iyong pagkawala. Hindi dahil nais mong balikan nila, kundi dahil ngayon, ikaw na mismo ang hindi kailanman madaling balikan. Hindi dahil masama ka, kundi dahil napakabuti mong tao para ibalik sa isang sitwasyong hindi ka pinahalagahan. At sa ganitong antas ng pagiging ikaw, hindi ka lang mamimiss. Maaalala ka, madalas, malalim, sa mga sandaling hindi nila inaasahan, hindi ka lang basta naging parte ng buhay nila. Naging sukatan ka kung paano dapat tratuhin ang isang tao. Naging paalala ka na minsan nilang nakilala ang isang taong hindi sila sinaktan, hindi sila sinisid sa galit. Ngunit sa huli, pinili ang katahimikan dahil mahal niya ang sarili niya. Hindi mo kailangang ipagsigawan na ikaw ay espesyal. Hindi mo kailangang ipilit na mamiss ka nila. Dahil kung totoo ang presensya mo, hindi kailanman madali ang pagkawala mo.
Ang taong minahal mo ng buo at iniwan mo ng buo pa rin ang sarili mo ay hindi ka makakalimutan. Hindi dahil perpekto ka, kundi dahil totoo ka sa mundong puro pagpapanggap. At kung ginawa mo ang lahat ng ito, lumayo ng walang galit, pinili ang dignidad kaysa sa atensyon, pinayapa ang sarili sa gitna ng bagyo, nagpatuloy ng hindi nagmamakaawa, at nagbago ng walang galit sa puso, hindi mo na kailangang humiling na mamiss ka. Mamimiss ka, hindi dahil umalis ka, kundi dahil wala ng tulad mo. Mamimiss ka sa pagitan ng katahimikan, sa gitna ng gabi. Sa mga kantang dati mong gusto, sa mga tanong na hindi mo na sinasagot, sa mga alaalang ngayon ay alaala na lang, pero matitigas pa rin ang tunog tuwing sumasagi sa isip. Bago natin wakasan ang topic na ito, muli kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa ating mga bagong videos. Tandaan, dahil ang pinakamasakit na uri ng pagkawala ay hindi ang biglaang pagkawala, kundi ang tahimik na pag-alis ng isang taong hindi ka kailanman sinaktan, ngunit pinili pa ring mawala dahil pinili niyang hindi mawala sa sarili niya. At sa huli, hindi ikaw ang nawala, sila ang nawalan. Maraming salamat, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord lagi ang papuri.